Sabi nila, if you love someone, observe the attitude, not the face. At kung mahal mo, ipaglaban mo. Well, that was my motto ever since. My name is Freya Angelie, but you can call me Frey. That's my nickname. At naniniwala ako sa forever. I believe that love can exist even in upside-down world. Alam niyo kung bakit? Dahil dito nagsisimula ang aking love story. Frey, ang daming estudyante dito, ano? At oh my gosh, ang daming cute! Hoy, Mika, huwag kang O A dyan. Isipin mo yung sabi ng magulang natin, ha? We have to focus on studying, not on them. At saka, di ba pag makipag-boyfriend ka, sa sunod niyan mabuntis ka at mag-asawa at manganak, syempre. So paano yung goal mo dyan, makapagtapos ng pag-aaral, aber? Uy, grabe siya. Buntis agad? Yes, halika na nga. Pa-cute ka pa dyan eh. Wala namang gwapo dito. Excuse me po, saan po yung line ng pang first year? Excuse me. Excuse me po. Saan po yung line ng pang first year? Excuse me. Um, excuse me kuya, saan po yung line ng pang first year?
Hala, first year ka pa? Ang tangkad mo ah.
Oo, oh, malamang. Magtanong ba ako sa'yo pag hindi? Ituro mo na kasi.
Ay, kaisog pa. Diyan po yung linya ng mga maldita.
Anong sabi mo? Frey, enough! Okay? Huwag ka na makipag-away. Hmm, bakit pa kasi ako dito pinapaaral ni Papa eh? Ayoko naman sana mag-aral dito. Mga sasama ng ugali ng mga estudyante dito eh. Um, kuya, pasensya ka na sa pinsan ko ha. Medyo tupakin lang talaga to pero mabait ito at saka maganda. <laughs>
Okay lang, miss. Naintindihan ko naman. Good morning, class. My name is Joselito Masangya and I am your teacher. If I call your name, please raise your hand. At kapag hindi natawag ang pangalan nyo, it means nasa ibang room kayo. Understood?
Opo, sir. Um, Freya, paano yan? Wala kang pangalan dito sa classroom. Sir, hindi po natawag ang pangalan ko.
Ano bang pangalan mo, miss?
Freya Angelie po, sir. Baka po nakalimutan yung tawagin.
Baka sa ibang classroom ang pangalan mo.
Sir, hindi po pwede dito na lang ako, sir. Same grade lang naman ako eh. Baka lang po nakalimutan niyo isulat yung name ko kaya wala po dito.
Miss, by grades kasi yung section dito. Baka nasa A or B ka. Sige na, hatid na kita.
Ay, akala ko naman papayag na si sir. Pambihirang buhay to. So ayun, hinatid ako dun sa section B. Pero wala pa rin dun ang name ko. Last na lang talaga, pag wala yung sa section A yung name ko, uwi na ako. So sad, kasi nasa section A pala ako.
Hoy, Freya, dito ka rin pala mag-aral. Akala ko sa GenSan ka na.
Uy, Jade! Hindi, ayaw kasi ng mama ko. Wala kasi dumagbantay sa akin dun, kaya dito na lang muna ako. Buti nga, andito ka para naman may makasama ako dito. Sila Mika kasi nasa ibang classroom.
Ganun ba? Okay lang yan. Mas mabuti nga dito ka nag-aral eh. Para naman may makasama din ako dito. Siya nga pala pre, pakilala ko sa'yo kaibigan ko, si Jem. Jem, si Freya nga. Pinsan ko.
Hi Freya, my name is Jem Sebastian. Nice meeting you.
Nice meeting you too. At ito nga ang unang beses na nagkakilala kami ni Jem Sebastian, ang best friend ko.